Bawal kasi rito mag video guys. Kaya dito na kami sa may lobby. Papunta kami ng parlor. Papalinis daw siya. Ayan. Labas kami. Nandito na kami sa labas. Papunta na kami ng parlor para magpa-cleaning. Tapat lang ng hospital yung parlor. Yung pupunta namin guys.
Ayo.
Tayo. Sige, ayan. Tatawid kami ng kalsada, ng highway. Tatawid namin, ayan na yun. Ayan, sige. Takbo sila. Ayan guys, tawid na kami ng kalsada. Para naka-stop. Tayo. Okay lang. Ayan. Mainit. Okay, andito na kami sa Goodness Salon and Spa. Papasok na kami. Ay, sarado. Open dito sa kabila. Ayan. Full. Dito tayo ngayon.
Sinabi push, pull.
O yan, yan. Sige, sige. Pasok.
Hello?
Hello, good morning. Good morning, good morning. Ayan, dito na po kami.
Hello?
Ayan, naka-vlog tayo, naka-vlog tayo. Ay, sorry.
Ibang iba ka sa gabi ah. Wala ka sa
I-promote natin itong ano, Goodness in Salon Spa.
Ibang-iba po ba ba?
Ibang iba.
Magpapaano po kami.
Hello po.
Good afternoon na, afternoon na.
Magpapalinis kami ng paa. Ayan po may-ari ng salon, si Madam.
Ay, galing yan doon nagpa-vlog. Si Sir, ha?
Yan po may-ari. Ayan.
O, dali, i-vlog mo ito para maraming pumunta dito.
So, kaway-kaway po, ma'am.
Magagaling ang mga ano dito kamo.
Diyan po tayo. Maganda yung mga staff dito, mababait.
Di ba ako nakita ko? Si Sir kahapon, nakita ko, tama? Parang dumaan ka dyan.
Opo, pumunta ako ng bangko, nag-deposit.
Ayun. Tapos naalala ko na, sabi ko, wala, di nag-adto tong dalawang to, hindi na napunta ah.
Ayan, ayan.
Pero di ba dumaan ka kahapon, tama?
Opo.
Wala si ano kahapon, Wednesday yun eh.
Si Maymay Waay.
Oh, kaya hindi ako pupunta ng Wednesday.
Ayan.
<laughs>
Ayan, mag-start na siya nalinisan ng aking kuko.
Galing ni Sir. Oh.
Paa.
Diba?
Si pangalan mo? Nakalimutan ko.
Ann.
Ah, si Ann. Si Miss Ann.
Si Ann yan.
Magaling yan si Miss Ann.
Magagaling sila lahat, kaya lang favorite natin si Miss Ann at saka si Miss Maymay.
Magaling sila lahat. Ayan, si Agoms kayo, si Ma'am. Hello po, Ma'am. Kaway-kaway yung may-ari po ng salon dyan. Para makilala po ng gusto yung salon. Yung Goodness Classic Spa and Salon.
Ano pangalan ni Madam?
Leda.
Leda.
Si Ma'am Lida.
Ibang klase ang pangalan mo, ano,
Oo,
Ayan ah.
ma'am?
kasi ano yan ng dalawang lolo ko.
Ayan, nag-start na siya.
Yung Leon. Ang mga pangalan ng mga tao yan.
Ang ganda ng kulay dito. Ano kulay ba to? Orange?
Tapos yung dad, Damaso.
Orange daw sabi ni Miss Ana.
Oo nga, no? Leda. <laughs>
Tapos yung si nanay ko bala, si nanay, yung lola ko kay nanay na side, alam mo ano pangalan, ma'am?
Ayan.